Tukoy na raw ng pulisya ang suspect sa pagpatay kay Mambusao Vice Mayor Abel Martinez. Yan ay matapos magbigay ng pahayag ang dalawang empleyado ng Cristat Construction, ang kumpanyang pag-aari ni Leodegario Labao Jr. na kalaban umano sana ni Martinez sa pagkaalkalde sa 2013. Ayon sa isa sa mga empleyado na si Renato Lago, apat na kahinahinalang lalaki ang tumira sa kanilang lugar bago ang pagpaslang kay Martinez. Kakilala umano ng kanilang foreman na si Cornelio Bautista ang apat.
Sila, si Renato Lago ay ginambalaan ni Cornelio Bautista alias Isok, ang foreman ng Criscat Venture, to look for a place to accommodate ang apat na persona. At nag-star man dito prior to the killing, mga tatlo siguro kasimana, prior to that incident.
Inilarawan din ni Lago ang mga suspect na tumugma naman sa paglalarawan ng houseboy ng vice mayor na saksi sa krimen. Pinaghahanap na ngayon ng mga otoridad si Bautista.
Ang sini na ginapangitan naton to shed light on the matter is Cornelio Bautista ay hindi makita. So kung hindi siya mapakita, then by all probabilities, basi maupod siya sa kaso.
Biyernes ng umaga noong nakaraang linggo nang pagbabarilin si Martinez sa harap ng kanilang bahay. Sa ngayon ayaw munang pangalanan ng pulisya ang mga suspect habang nagpapatuloy ang investigasyon.